Isang mapagpalang araw. Isa sa mga pinaka-wili-wiling paralelo or parallel sa Ingles sa Biblia ay ang relasyon sa pagitan ng rapture ng Iglesia at ng sinaunang seremonya ng mga Hudyo patungkol sa kasal. Ang pangunawa sa koneksyon na ito ay nagpapalalim sa ating pagpapahalaga kung bakit ginamit ni Jesus ang mga imahe ng kasal at kung paano nababagay ang rapture sa propetikong plano ng Diyos. Ang Jewish wedding noong panahon ng Biblia. Ang traditional na Jewish wedding noong panahon ni Jesus ay may malinaw na pattern na binubuo ng tatlong pangunahing yugto. Una, ang betrothal or kasunduan sa tipan. Sa yugtong ito, ang ama ng lalaki ang pipili na mapapangasawa niyang babae para sa kanyang anak na lalaki at isang marriage covenant or ketuba ang pinagtitibay. Pagkatapos, babayaran ng lalaki ang bride price o muhar sa kanyang mga magulang upang makuha ang kasintahang babae bilang kanyang mga pangasawa. Tapos magiging legal na mag-asawa na sila, ngunit hindi pa sila magsasama. Paano pinapakita nito ang rapture sa Biblia? Kagaya ng sinasabi ng Biblia na tayo ang iglesia bilang bride ay pinili ng Diyos Ama para kay Kristo na kanyang anak. Makikita natin ito sa Efeso chapter 1 verse 3 at Juan chapter 6 verse 37. Ganon din, binayaran ni Kristo ang bride price o muhar sa pamamagitan niya ng kanyang dugo upang tayo ay maging kanya. Mabasa natin ito sa unang Korinto chapter 6 verse 20. Kaya tayong iglesia ay tinuturing ng asawa ni Kristo sa pamamagitan ng tipan na pinagtibay ng Ama sa pamamagitan ng dugo ni Kristo sang-ayon sa Mateo chapter 26 verse 27 hanggang 28. Ikalawa, ang panahon ng paghahanda, naghihintay sa groom. Pagkatapos ng betrothal o kasunduan, ang groom ay babalik sa bahay ng kanyang ama upang maghanda ng lugar para sa kanyang bride. Pagkatapos, ang bride ay mananatili sa kanyang tahanan, magpapakalinis at maghihintay na may pag-asa para sa pagdating ng kanyang groom. Hindi niya alam ang eksaktong araw o oras ng pagbabalik nito, kaya lagi siyang nakahanda anumang oras. Paano nito pinapakita ang larawan ng rapture? Kagaya ng sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad na siya ay maghahanda ng lugar sa bahay ng kanyang ama para sa kanila. Juan chapter 14 verse 2 and 3. At pinalalahanan niya ang mga mananampalataya na kailangan sila ay magpakabanal at walang kapintasan. Efeso chapter 1 verse 3 at unang Juan chapter 3 verse 3. At kailangan na sila ay magbantay sa anumang oras sapagkat hindi nila alam ang araw at ang oras ng kanyang pagbabalik. Mateo chapter 25. Ikatlo, ang wedding procession, ang pagdating ng groom para sa kanyang bride. Kapag pinahintulutan na ng ama ang groom ay biglang darating para sa kanyang bride sa gabi, kasama ang kanyang mga kaibigan na may mga sulo. Pagkatapos, ang bride ay aagawin patungo sa bahay ng groom para sa pagiging kasal na may sigaw at tunog ng trompeta. Ang mag-asawa ay papasok sa hupa o wedding chamber sa loob ng 7 araw. Ito ay tinatawag na honeymoon period. At susundan ito ng isang pampublikong pagdiriwang na kung saan ipapakita ng groom ang kanyang bride sa mga panauhin na may kaligayahan sa kanyang puso.
Paano naman ito pinapakita ang larawan ng rapture? Kagaya ito ng sinasabi ng Biblia sa talinghaga ng 10 babaeng dalaga sa Mateo chapter 25, na kung saan ang groom, si Jesus, kasama ang kanyang mga anghel, ay babalik sa lupa sa kalagitnaan ng gabi. Pagkatapos ay agawin ng mga mananampalataya upang katagpuin si Jesus sa himpapawid. Ito ay ang tinatawag na rapture, na may sigaw at tunog ng trompeta. Unang Thessalonica chapter 4 verse 16 hanggang 17. Patungo sa bahay ng Ama sa langit para sa paghanda ng pagiging kasal o Marriage Supper of the Lamb. Makikita natin ito sa Pahayag chapter 19 verse 7 hanggang 9. Pagkatapos, ang iglesia ay kailangang manatili sa langit kasama ni Jesus sa loob ng 7 taon upang bigyan daan ang panahon ng Great Tribulation. Pagkatapos ay babalik si Jesus sa lupa kasama ng bride, ang iglesia na may pagdiriwang. Ito ay ang tinatawag na Second Coming. Ito ang hiwaga ng rapture na makikita natin sa seremonya ng sinaunang Jewish wedding. Ikaw, nakahanda ka na ba sa pagdating ng rapture?